Bira yung H P namin.
Oh, ano, bakit?
Patay na naman eh. Sige, bahala na kayo dyan. Ako bahala dito sa baba.
Diyan ka na lang.
Ako yung malupit dito sa pagdating sa clear. Ako naman pinakamalupit dyan, pre.
Sus Mariose.
Oh. Uy! Ala, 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 ala. Oh, oh, ala. Ay, naku, mamamatay ka, pre. Mm.
Ba't ako na naman? Naman naman!
<laughs> Hindi na. Wow, bisita la. Aray, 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 aray ko. Aray, aray, aray. Ala, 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 ala.
Parusa talaga.
Ala. Ay, sayang, buwisit, sayang. Hindi umabot yung cooldown. Patay to, patay to. Ala, patay ka naman. Ay, what's up mga mare, mga pare? Kumusta kayo dyan? Eh, diretso na tayo kagad sa ano natin, sa shoutout natin. Unang-una natin i-shoutout si Idol Marcelo Junior Llanes. Ya, shoutout sa'yo pare. At maraming salamat sa ano, sa pag-share ng ating mga video. At syempre, sunod natin si Caro S K G Lord. Idol, maraming salamat sa suporta. Yan, uh, shoutout sa'yo. At saka syempre si Pedro Penduko. Ayan, uh, shoutout sa'yo pre. Maraming salamat sa suporta. At uh, yan, ilan lang yung ating masa-shoutout sa ngayon kasi ang mga sinashoutout ko kagad yung mga nakakapag-comment ng ano bago ako mag-edit. So kung may makahabol man, ay pa-plus na natin dito sa taas. Okay, so ayan. At syempre doon sa mga nanonood na lang, hindi na nakakapag-comment. Ayan, shoutout sa inyo mga mare, mga pre. Kung ano mang ginagawa niyo dyan, ingat, ingat kayo. Okay, so tara, laro na tayo. Sige mga pre.
Naku po, nanay ko naman.
Kasama ko ngayon si misis ko. Siya yung nag-invite sa akin. So, ayan na, game na, game na. Okay. <clears throat> Naku, lobat na ako, pre.
Sana matuluyan na yan.
Ano kaya gamitin natin, pre, ah?
Bahala ka sa buhay mo.
Nakakarami na tayong tsamba sa ano ko, ah. Sa Aulus, ah.
Eh ano pa?
Mag-core ulit tayo. Ay, na, visit may nauna. Ba natin si... Visit. <clears throat> Sino kaya gamitin ko, mga pre, ah?
At ako tinatanong mo.
Diyan, naunahan tayo mag-core, eh.
Ianga-anga ka eh!
Ang maganda. Ay, nako.
A few moments later.
Alam ko na, pre. Sino kaya? Fighter tayo. Si Alpha.
Ba, Tong, eksperto ako dyan.
So, ayan. Yeah. Para hindi naman mabaog si, ano, si Amon, mga pre. Magano na tayo, mag-vengeance.
Ma mabait ka naman pala eh.
<clears throat> Ayun na, lapit na, lapit na. Yun. Okay, expert lane tayo, pre. Kasi basta mga expert, dito talaga sa expert lane yan.
Baka puro atras ang gawin mo, eh makagulo ka lang.
Pero matagal ko na nagagamit si Alpha mga pre. Kakainat na ng laro natin to. <laughs> Wala na. Dapat yung first kill ang inuna ko eh, no?
Tanga ka kasi.
Aba, ngayon nagkakat siya. Oh, sige, magkakat din ako. Hindi rin makakarating to sa ano ko. <laughs> Palagi yun sa akin.
Unggoy!
Ay, nako, Chou, mga style mo. Ay, nako. Wala yan, pre. Oh, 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 oh. Sapul ka. Mm, oh, oh, oh. Sige, oh, sipa. Nang tamaan ka ng <laughs> vengeance. Sapul yung itlog mo, sige. <laughs> Oo, oh, oh. Sige, lapit, ala. Uy, sayang, visit. <laughs> Ala, sige, saya ko sapul. <laughs> Oh, sige, sige. Oo, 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 oo. Wala, oh, pak, ay, visit ako ba? Ay, visit ako, visit. Opportunistic itong gumag na to, ah. Sige, tamaan ka nito, siya ka. <laughs> Op, op, sino mahuhuli natin dito? May mamamatay ba? Ah! Pak! Pak! Ay, visit mo, nadali nga.
Makachamba, no, ha?
<laughs> Kita niyo mga pre? Kala ko di ko makadali, makakadali ah. Eh, wala pa rin palang kupas tong ating mga biradang ano ah.
Ano?
Biradang uh, expert. <laughs> Yan, ganyan nagkagad. Tulong dapat. Hmm, oh, di. Oh, nakauna si ano, si Gatot. Takaw naman sa mana ni ano, ni Alpha. Hmm, patay ka. Uy, sayang.
Wala nangyari, walang kwenta.
Sige, wag na, maya na, maya na. Ano, kawawa yan mamaya.
Walang niya, yabang mo ha.
Takot na si Chou, mga pre.
Sino may sabi sa'yo?
Naka-level up na tayo eh. Takot nang masungkit yan eh.
Oh.
Kasi pag naiangat yan, pagbagsak, tuwal. <laughs> Kita talaga sa luwal niyan. Oh, daw. Oh, sige, sige, mamaya ka, mamaya ka. <laughs> Sige, oh, sige, oh, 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 wala, inabot. <laughs> Sige, aray. Ito, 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 ito. Sige. Dating. Ay, visit mo na. Oh, ay, visit, sablay. Ah! Anak na tipaklong!
Sige, baka mo sa ulo! Sige!
Visit, patay. Ah, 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 ah. <laughs> Ala, hindi niyo ko kaya. Ala, wala, dami, ala, dami, dami.
Ang daming tama nito.
Visit na po, patay.
O, tamo?
Alam kong darating ka, oh, sabi na nga ba eh. <laughs> Sige. Ay, hmm, ito nang sinasabi ko. Pugay ka. Nang natipak lang, hindi pa rin nadadali.
Kala niyo maisahan niyo ako? Hoy, Chief of Police to!
Sige ka. Ba, ayaw umuwi ah. <laughs> Sige, pag tinamaan ka mamaya ng ala, ala. Ala, cool down na yung ano ko. Patay ka mamaya.
Kaya mo kaya?
Oh, tulong, uy. Konti na lang to si Chou.
Solohin mo.
Tipak lang to. Ayan, ayan, patay ka ngayon. Patay ka ngayon, patay ka ngayon. Sige, sige. Oh, oh, uy, sayang. Sige, sige, prap. Oh, yan, sinasabi ko eh.
Hindi dahil sa'yo.
Sinasabi ko eh. Nagmarunong eh. Feeling mo, professional. <laughs> Yan, Chou. Ay, naku, mga kayabangan mo eh.
Sa kape!
Pagka konti na lang kasi ang buhay, umuwi na lang. Marunong pa kasi, kayabangan kasi. Porke ang daming das eh, asa ka sa das, ano, nadali ka tuloy. Ano dapat yun? Dapat uwi.
Daldal ka lang eh.
Seven minutes. Ito, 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 patay to, patay to. Ay, nako naman, abot ka talaga niyan, pre. Mia naman, ba't nagmarunong?
Sampalin ko kang bigla to.
Ba't kasi nagsolo?
Huwag kang makialam.
Wala na to mga pre. Aray ko, visit na una.
Huwag kang tanga.
Unahin na natin to. Unahin ka. Ay, visit ah. Patay, isa ka pa. Pa! Wala, naulit na naman.
Malas naman, oh!
<laughs> Patay na naman si Mia. Nako. Mia. Walang kadala-dala si Mia. Oh, ganun lang yan eh, pre. Mukhang ambis yung laban ah.
Magaling ka eh.
Ito, six minutes na lang natitira. Kita nyo nang ma... Ay, sayang, visit.
Karma!
Ang lakas ni Parsa, pre. Punit ako dun ah.
Sarap ba?
Op. Uy, wala. Kala ko may tao. Uy, visit ka. Oh, sige, ano, patay ka sa vengeance. <laughs> Ah, oh, nadali nga. Ah, visit, munti ka na ako dun. <laughs> Akala mo, ah. Uh, uh, isa ka pa, patay ka, kahit konti lang buhay, patay ka, pa, pa, pala, isa pa. Pa, pa.
Gusto kong manakit!
Ay, naku naman. Hindi ba dapat triple kill yun, ah?
Reklamo pa, okay din ka.
Si Josie, Andaya. Eh, tulungan na natin to. Wala namang paligoy-ligoy pa. Total, uh, ito naman talaga yung paraan para lalong maka, ano, makadali. Hmm, no, di ayos. Bira yung H P namin.
Oh, ano, bakit?
Patay na naman eh.
Sige, bahala na kayo dyan. Ako bahala dito sa baba.
Diyan ka na lang.
Ako yung malupit dito sa pagdating sa clear. Ako naman pinakamalupit dyan, pre.
Sus Mariose.
Oo. Uy! Ala, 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 ala. Oh, oh, ala. Ay, naku, mamamatay ka, pre. Mm.
Ba't ako na naman? Naman naman!
<laughs> Hindi na. Wow, bisit, ala. Aray, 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 aray ko. Aray, aray, aray. Ala, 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 ala.
Parusa talaga.
Ala. Ay, sayang, bisit, sayang. Hindi umabot yung cooldown. Patay to, patay to. Ala, patay ka naman. Pak!
Malas naman, oh!
Ala. Ah, sige. Oh, ano. Oh, ito, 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 ito. Sige ka. Mm, mm, mm. Ah, tower. Yan. Ganyan, agad. Aray ko, bisit. Uy, munti ka na ako dun, boy. <laughs> Oh, patay ka, kumag ka. Mm, ay, sayang, bisit. Sayang, boys. Ano to? Oh, sige, ang lumapit, bulagta.
Sige nga, subukan mo.
To, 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 to. Pag ikaw inaabot ng sungkit ko, talaga labas ang puwet mo. <laughs> Oo. Ala, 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 ala. Aba, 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 hala pa, pinilit, pinilit. Oh, akala, akala mo di ka mamamatay. Oh, patay ka. Ay, bisit ako din pala patay. Ha? Patingin tayo pang Lord, kain-kain naman yung kalaban.
Walang niya, yabang mo, ha?
Dapat si ano eh, si Amon, kain-kain na ni Amon yan eh. May retry siya eh.
Hmm. Hindi kaya, sir.
Mahina yung Amon namin mga pre.
Ulol.
Ay, nako. Parang ako na naman magpapanalo ng laban na to pre ah.
Sobra kapal mo.
<laughs> Eto, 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 eto. Pag angat ko sa'yo, pagbagsak mo, kita lubot mo at sayang, dabot. Sige, sige, ang tamaan talaga. Kita niyo mga pre, pag angat na gano'n, oh, ala, pagbagsak, kita lubot. Labas ang igit.
Kadiri.
<laughs> Pagsupot, kalat ang mga kupal. <laughs> Oh, sige, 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 sige. Patay to, patay to. Pa ay, sayang na una. Visit, nahuli pala. Mali. Mm, pak! Ay, sayang. Uh, ala, ala, patay ka! Pak! Ay, naku naman, Chu. Oh, isa ka pa, kumag ka pa, visit.
Buhay pa.
Ah, okay.
Buisit na buhay to, oh!
<laughs> Wala, wala, mga para. Panalo, mga pre. Kita niyo mga pre.
Ikaw, buenas ka lang kanina eh. Ha? Mag-square tayo ngayon.
Ay, naku naman. <clears throat> Ay!
Sigaw-sigaw ka pa.
Grabe. Oh, M V P Pa eh, oh. Kita niyo mga pre, legendary M V P.
Ulol!
Ay, naku naman. Minsan ko nga lang uh, gamit to, oh, M V P pa.
Nakachamba. Hmm.
Akala ko misis ko yung M V P eh, oh. Ah, pre, ganun ang laban.